Alright, uwi na kami mga bro. So, uwi na.
A few moments later.
Alright, uwi na kami mga bro. So, uwi na.
Hey! Mga kabroks, back to reality.
Goodbye. Mga bro, uwi na kami mga bro. Na, uwi na. Next time ulit. Pag may time pa, next time.
Let's mo there's a lot of time.
Kampay-kampay pag may mga kamay.
Yes.
Don't forget to watch.
Uh, don't forget to share.
Watch. And comment and share. Ligaya mga kabro. Ayan, no? Meron yan, no? Ah, mga diver. Ay, mga
Ayan na mga kabroks, uh, uwi na kami. Ramdam na ramdam ko na yung ano, excited na ako umuwi.
Mahirap na ate, oh.
Sarap, nakakabitin yung mga araw mga kabroks. Saglit lang kami, wala pang dalawang araw eh. Kaya bitin, sana sa susunod eh haba-habaan ng panaw panahon o araw man lang. Ayun sila, parating pa lang, kami pauwi na. Makikita niyo mga bros, ang ganda ng view talaga. Kala ko pangit, sabi ko pangit yung lugar, pero yun nakita ko. Sobrang ganda yung lugar. Yung ano, yung bato doon, kala ko yun yung ano, pupuntahan namin, di pala. Yan, ayan, meron din palang lugar dyan na pwede yung paliguan. Ayan, yung may bato na yan. May naliligo rin dyan mga kabroks. Minsan na tayo makagala ng malayo. Ayun. Ayan, pauwi na talaga. Medyo ano na yung alon. Pero di pa naman siya masyadong galit kasi maaga pa naman. Sabi ng mga nagbabangka na ang alas dose, alas onse. Yan, dito, magano pa lang to eh. Mga ten o'clock. Kaya medyo ano pa, kalmado pa yung dagat. Kasi matakot na yung ating mga ano eh, kasama pagka malakas na yung alon eh.
Hmm. Sarap dito yan, mga bundok mga kabroks. Hindi namin naakyat.
Ha? Ang liit, no?
Para magsisigaw doon, joke. Yan na. Yun, may mga parating pa lang, oh. Ano yung pagsisiya pag nandun ka mga kabroks, napakaganda ng lugar. Promise. Sarap ng lugar, nakaka-relax. Ayan, mga makikita nyo. Ayan, medyo kalimlim na nito mga part na to mga kabroks. Kasi yung araw, nagtago na yung araw dun sa ulap. Ayan na magpakita. Pero okay lang din para walang init. So maganda sana pag mainit, makikita mo yung view talaga. Tingnan mo, madilim, hindi po masyadong makita mga kabroks. Ano, hindi masyadong kita yung ano, lugar. Parang nakakatakot, parang may mumo. Joke. Ay, mahaba rin to mga kabroks. Kaya sa biyahe pa lang, ubos na yung oras mo talaga eh. Sa biyahe pa lang. Ayun oh, may papunta pa. Ang dami pang papunta mga kabroks. Nung umalis kami kanina, marami pa pong mga naiwan doon. Ayan. Malayo pa yan mga kabroks. Doon pa sa kabila yan, yung medyo malabo. Yung medyo malabo na lugar, yung lang ano, dadaungan namin. Oh, ito, malapit na kami kabroks. Nakita na itong dalawang ano, to, biak na bato. Biak na bundok pala. Ayan. Ayan, yan. Yung isang mahaba na puti dyan, pwede maligo dyan mga kabroks. Malinis yung tubig niya, kahit mababaw, malinis yung tubig sobra. Dito yung ano, ayan. Medyo malapit-lapit na kami, mga kabroks. Antok na antok na ako dito, mga kabroks. Ayan. Kita nyo naman, ang linis ng tubig. Grabe. Linis ng tubig yan, mga kabroks. Sobra. Layo-layo pa ito, mga kabroks. Doon pa ito sa may ano. Ayun, makikita nyo yun. Ayun. Yun, doon kami dadaong. Yung lugar na yun. So, malayong malayo na yun. Ayan na, ayan pa sila. Oh. Hi sa inyo. Dami nila. Mga bukas pa uwi yun. Ay, kita nyo yung ulap.
Alright mga kabroks. Medyo uh, kailangan lang may pera talaga. Sarap pag may pera ka talaga. Pag yung pera mo ay sobra lang, ay kulang, wala, di ka maki-enjoy kasi mahal ang bilihin doon. Pag nasa ano ka na, sa island, mahal, mahal yung bilihin doon. Tubig pa lang, magkano na. Halos triple. Triple presyohan ng tubig na inumin. Sobrang nga ba mga bros, ang biyahe namin. Almost mga ano rin, mga thirty minutes, forty-five minutes. Ayan, kasi hindi pwedeng paspasan yung bangka kasi nalulula yung ibang mga kasama namin na hindi sanay sa biyahe ng ganito. Kaya medyo bagal lang si kuya. Kasi nung papunta kami, pinaspasan niya. Medyo nagimbang-gimbang yung ano, kaya takot yung iba.
Nilangoy lang niya yan, bro. Nilangoy lang niya yun, oh. Wala siyang bangka eh. Ayan oh.
Kaya ito, relax lang. Relax si kuya dito. Yung ating kapitan.
Kain niya ng ano.
Shoutout sa'yo, kapitan.
Doon lang yan, tumawid lang yan sa bato.
Nalimutan kasi yung pangalan eh. Ayan na mga bros, malapit na tayo.
Yan na mga bro, sa paring Toyo.
Yan na yung baybay, yung baybayin. Yan yung pinaka, ano natin, tadawangan.
Diyan lang pala, pwede na maligo eh, oh.
Ayan.
No?
Yan mismo.
May cottage naman din oh.
Sa daanan na yan.
Linaw rin naman ng tubig eh. Walang pagkakaiba eh. Um,
Ay, di ko na napansin yung angkla, nakaganyan pala oh. Nakakadisgrasya yan pag may dumadaan. Ayan oh. Sasabit ka dyan, talas tong ano. Yung angkla, ang talas-talas ng angkla.
ayan, mga daming resort niya mga bro. Eh.
Ayan oh, nakalagay sa ano, daanan.
Daming mga resort.
Delikado yan.
Dito naman tayo. Bye-bye.
Ayan mga bros, malapit na tayo. Ayan na, dito na tayo. Sa Dalampasigan, malapit na mga kabroks. Alright.
Alright. Ayan, dadaon na kami mga bro.
Yan na, maganda dyan. Medyo maliwanag mga kabrox. Maliwanag na na makakauwi na kami. Ayan, malapit na kami dumaong mga kabrox. Woo! Malapit na kaming dumaong mga kabrox. Kaka-excite na na makauwi. Ayan na. Ayan na. Nag-stock up na yung aking ano. Ah, linaw na tubig. Makikita niyo mga kabrox. Oh. Sobrang linaw, di ba? Grabe, sobrang linaw yung tubig mga kabrox. Talaga namang, oo. Yan, mga ibaba namin mga kabrox. Mga gamit namin. Ayan na, ayan na. Makakauwi na ako, makikita ko na yung mga bata. Ayan o. May natira pang soft drinks. Sino kaya may dala ng soft drinks? Kung gusto mo maglaklak ah. Alright, yan bata.
Lalim nga oh.
Kita niya, sabi niya, vlogger daw.
Sarap mag-swimming ulit oh. Ano kuya?
Tapos mamaya, nagkakot na siya ng mga kasama.
Sarap mag-swimming dito eh. Oh, ayan mga bro. Dumaon.
Ano, vlogger, vlogger.
Vlog, vlog, vlog.
Shout out sa inyo, magtatay. Magtatay po yan, mga brox. Ayan na, naglapitan na yung iba. Alright, ito na sila. Nagbabaan na yung ating mga kasamang mga sexy. Sexy tsaka mga macho, macho.
One hour later.
Tayo. Ano mo siya dito? Ano mo siya? Ano mo siya dito sa kabila? Cash. Mauna na yan. Wala na silang cash. Wala na silang load.
Wala din. Number twelve. Ay.
Madami ba?
Pwede rin, travel and tour.
Ang dilim mga bros, ang dilim.
Kaya mo pa ba? Kaya mo pa?
Ang dilim, ang dilim. Oh. Uulan to malamang mga bro, so ulan to.
Baka abutin ng ulan yung hapon. Baka abutin na yun, no?
Ang dilim oh.
Layo pa yan.
Thousand years later.
Ah, N L E X Manila. Ito ano kami, Skyway.
Ah.
Sobrang lakas ng ulan. Wala pa lang dun sa ano, sa Pampanga, grabe, lakas ng ulan, grabe.
Hmm.
Tindi.
Ano? Ito, Bicol.
Skyway na po kami. Ah, Balintawak, Skyway. Balintawak Skyway na kami mga bro. Nasa N L E X is to South Balintawak. Alright, sobrang lakas ng ulan.
Skyway na tayo eh. Skyway na. Nandito na ako.
Parang
Hindi ko makita siya.
A few moments later.
Sa kanina, chart.
sa M C R. Dito walang ulan. Walang ulan mga bros.
seventy ka na.
Makikita nyo, oh, walang ulan. Uh, samantala kanina, lakas ng ulan dito, walang ulan. Kaya
Ano dati sa...
Right down, insufficient balance, keep right.
magkakaiba talaga tayo ng mundo.
Ha?
Kakaiba talaga ang mundo.
Keep right, insufficient balance, keep right.
Skyway ito mga bros, Skyway.
Sabi niya.
Ayan. Oh, walang kaulan-ulan, no? Yan. Uulan pa lang mamaya.
Saan na tayo? Saan lugar na tayo?
Sa Pilipinas tayo, ma'am.
Hindi nakikita yung saan tayo.
Sa ano na to?
Makati.
Makati na ba?
Wala tayong Makati kasi sino pa lang.
Quezon City pa yata eh. Q C nakalagay na. We are now in Quezon City. We. Quezon City na tayo.
Para bang exit na tayo?
Saan tayo exit? Alabang, di ba?
C X.
Ah, sorry. May traffic sa coastal. Kaya nga, Alabang nga. M C X. sixty-four.
Auto ship only. Dito ako sa left, no? Dito si Boogie.
Anong area na to? Ah, M C X na.
Left na. Galing. Ano kaya? No? Highway na pala.
Mga kabro, Vista Mall, Mall, Mall ng Vista. Yeah, pauwi na kami ng Cavite. Tapos dadaan pa ng Las Piñas, tapos balik na ng Cavite. Alright, yes. Dito na mag-umpisa ang traffic. Chikaro, chikaro.